Yan, magandang tanghali mga ka-divers. Prepare naman po yung guest namin para pang ano po, second diving. Yan. Naka-day off ngayon si Kap Mawi. Ang natitira si Kap Brian. Oh. <laughs> Si Kap Brian yung ano, natira. Oh, master pala. Hi, guwapa. Yan. Ito po yung guest namin ngayon. Bago na naman. Yan. Kaya tutulungan naman natin. Yan. Ito po yung mga gamit nila. Pins. Naghanda na po sa kanilang mga BCD. O, ayan o, nakalinya na. Nakalinya na si Kiting o ano po, si Junjun. Ganyan mag-prepare mga divers. Nakahanda yung kanilang mga pins sa harapan ng kanilang BCD. Yan. Yan. Maghintay lang tayo kung kailan nila lalapitan yung mga BCD nila. Ano po. Yan. Yan po. Yan, nilapitan na po niya. Ah, naka ano pala. Yan, nilapitan na po niya. Tapos tatanggalin natin tong tali. Yan, nakatali po ito. Tanggalin natin to. Okay. Yan. Alalayan lang natin. Alalay, alalay, alalay. Kamay. Okay. Oo. Yan lang po tayo mag-alaga ng mga guests para bumalik naman po sila dito. Lagi tayong babalik-balikan yung dive shop sa pag-entertain. Yan. John John. Ito pong iba. Prepare muna sa kanilang mask at saka silang hood. Oh, John, bilang tagtang-tang dyan. Okay. Tapos hindi naman ito makayuko mga divers. Tayo naman po ang maglagay sa kanilang pins. Yan. Dire, bro, ilagay muna, suotan natin. Okay. Sa kamayo. Ay, okay kayo. Okay. Ayan. Okay kayo.
Thank you.
Yan. Ito po. Kinukuha na po na ang kanilang mga gamit. Ito pong dalawa, okay lang po na hindi natin suotan ng pins. Oh, sanggab. Oh, sanggab. Yung sinasabi niya sanggab mga divers, guantes. Tara. Ayan. Yan po. Gloves. Buja. Okay.
Ganito tayo mag-entertain mga divers para naman po hindi naman po sila mag ano po, hindi po nila isipin na okay. Ah, tigas. Eh. Okay.
Thank you.
Eh. Yan, nakasuot na. Nakasuot na, complete gear, tumalo na. Yan. Jump. Isa-isa lang ah. Jump. Ah, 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 okay. Ah, miyan niyo. Yung cha. Tung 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 sahur. Ah, sobrang ano po. Yan, ganyan lang po tayo. Chill-chill lang. Pag may guest, kailangan asisan para naman po sila ay bumalik dito sa Pilipinas mga ka-divers. Ayun. At ito naman po yung isa. Yan. Ayan po, kumakaway-kaway pa lang. Oh. Yan. May diferensya pa po yung kanyang inflator. Medyo malakas. Okay, jump. Yun. Yeah. Yun, sisib na. Yan. Nag-sign pa ng okay yung isang guest. Kaya thank you, thank you for watching mga divers.